Filipos two singko hanggang ten. Ganito ang ating mababasa. Pagtuturo, kapatid na Larry, kaya sinasamba natin ang ating Panginoong Jesucristo, kaya siya ay Diyos. Sige po.
Naway magkaroon kayo ng kaisipan na tulad ng kay Kristo Jesus. Kahit siya'y likas at tunay na Diyos, hindi niya ipinagpilit ang manatiling kapantay ng Diyos.
Yan. Ang sabi ni Apostol Pablo dyan, kapatid na Lydia, ano, ano po ba narinig nyo?
Opo.
Siya ay tunay na Diyos.
Tunay na Diyos.
Sige, tuloy nyo po, kapatid na Jaril.
Sa halip, kusa niyang hinubad ang pagiging kapantay ng Diyos at naging katulad ng isang alipin. Ipinanganak siyang tulad ng mga karaniwang tao, at nang si Kristo'y maging tao, nagpakumbaba siya at naging masunurin hanggang kamatayan. Maging ito man ay kamatayan sa krus. At dahil dito, siya'y lubusang itinaas ng Diyos at ibinigay sa kanya ang pangalang higit sa lahat ng pangalan. Sa gayon, sa pangalan ni Jesus, ay luluhod at magpupuri ang lahat ng nasa langit, nasa lupa, at nasa ilalim ng lupa para sa ikaluluwalhati ng Diyos Ama.
Yan, kapatid na Larry.
Ayun nga, yung pinanggalingan natin talaga tuloy, hindi mo maintindihan kung saan nila, kumbaga sa ano, magulo na talaga yung aral nila eh.
Bakit mo nasabi niyo, kapatid na Larry, na magulo ang kanilang aral?
After na, ayun na nga, maipakilala mong tao, pagkatapos mo eh, bigla mong ipasasamba. Eh, kumbaga, nakadampot lang sila ng kapiraso, pero yung pagiging tao na lang ang pinibigyan nila ng emphasis, pero yung mga ibang mahalagang bagay, katulad ng sasambahin si Kristo dahil siya Diyos, wala na.
Opo. At, at saka
Tao pa rin.
Tama.
kapatid na Marcos, lahat ng mga katangi ang ating binasang isa-isa,
Hmm.
Opo.
mula pa doon sa simula nating pag-aaral, lahat yung katangian ng isang Diyos eh, nakikilalanin mo.
Opo.
Pero sila ano pa rin ang kanilang pagkakilala sa ating Panginoong Jesucristo at siyang gustong-gusto nilang igiit sa kanilang miyembro at sa kanilang pagsasama-sama ng ating Panginoong Jesucristo ay tao.
Mm.
Kaya nga sana naman yung mga, mga nandiyan pa namin kasama, sana naman ay intindihin nyo, unawain ninyong mabuti.
Mm.
Una, dumalangin kayo sa Diyos na sana buksan ang inyong puso. At sana naman kahit paano, eh, kung kayo sarado, nakakandado pa yung inyong puso, abay kahit paano mag-awang lang sana ng konti.
Mm.
Magpapasok man lang sila ng katwiran, baka sa awa tulong ng Diyos. Pag nakita ng Diyos na sila kahit paano gustong matuto ng katwiran
Mm.
Opo.
at gustong magbukas at gustong tumanggap, baka naman man Diyos ay maawa sa kanila at magkaroon sila ng liwanag at tanggapin nila ng ating Panginoon sa Kristo ay Diyos. Kaysa ganyang ipinipilit ninyo ng ating Panginoon sa Kristo ay tao, mali. Maling-mali.
Talagang mali yan, kapatid na,
Mm.
Opo.
ni kapatid na Lydia.
At saka yun nga po, kung 'di ba si ang Panginoong Hesukristo talagang nagpakababa hanggang sa kamatayan sa krus.
Kamatayan sa krus.
Opo.
Kung kailan nagpakababa ang ating Panginoong Hesukristo, masyado nilang niyurakan.
Bakit po?
Eh, pero yung ginawa ng Tao si Kristo at sinamba.
At sinamba?
Mm.
Kapatid na Jarel, may, may nabasa po ba kayo sa Biblia na ang tao dapat sambahin?
Oh, biruin mo yun.
Eh, hindi po, kapatid.
Wala.
Wala po,
Ayun.
Mali yun, kasalanan ng malaki yun.
kapatid na Marcos. Dahil kasumpa-sumpa pagka yung tumiwala ka lang sa tao, kasumpa-sumpa, eh lalo na
Mm, mm. Sumamba ka pa.
Di basahin po natin ang Jeremias labing siyete singko, kapatid na Jarel.
pagsasabay. Sige po, kapatid na Marcos.
Magtiwala ka pa lang sa tao, kasumpa-sumpa, ilalo mo naman kung sasambahin.
Mm.
Sige po, kapatid na Jarel.
Sa labing siyete at singko po ng Aklat ng Jeremias, ang sabi po, ganito ang sabi ng Panginoon, sumpain ang tao na tumitiwala sa tao.
Mm.
I-analyze natin, mga kababayan, ang Kristo nyo, ang Kristo mo, tao.
Opo.
Mm.
Tapos sasambahin mo?
Kaya nga.
Oh.
Ano yun?
Wala sa ano eh.
Kasi
Tanda natin, ang tao nilalang o manlalalang?
Wala
nilalang.
nilalang.
Nilikha o manlilikha?
Nilikha.
Nilikha.
Pero ano ang sabi ng Biblia? Ukol sa tao na nilalang, kapatid na Jarel. Basahin natin uli. Ano ang pahayag ng banal na kasulatan pagka sinamba mo ang nilalang, ang tao? Sa Roma pa rin.
Sige po, ang sabi po ng Biblia, twenty-one po.
Sige po.
Sapagkat kahit kilala nila ang Diyos, siya'y hindi niluwalhati nilang tulad sa Diyos, ni pinasalamatan, kundi bagkus niwalang kabuluhan sa kanilang mga pagmamatuwid at ang mangmang nilang puso ay pinapagdilim.
Mm.
Ang mga nangagmamarunong ay naging mga mangmang, at pinalitan nila ang kaluwalhatian ng Diyos na hindi nasisira ng isang katulad ng larawan ng tao na nasisira, at ng mga ibon, at ng mga hayop na may apat na paa, at ng mga nagsisigapang. Dahil dito'y sa karumihan ng mga pita ng kanilang mga puso, ay ibinigay sila ng Diyos sa kahalayan, upang alisan nila ng puri ang kanilang mga katawan sa kani-kanilang sarili, sapagkat pinalitan nila ang katotohanan ng Diyos ng kasinungalingan, at sila'y nagsisamba at nangaglingkod sa nilalang kaysa lumalang na siyang pinupuri magpakailanman siya nawa.
Kapatid na Larry, ang tao po ba nilalang o manlalalang?
Nilalang po.
Ayon sa Biblia, pagka, nilala, pagka ang tao na nilalang, pagka ang nilalang, halimbawa tulad ng tao, sinamba mo, ano ang nagagawa, kapatid na Larry?
Opo. Ay, sabi nga ng talata, pinalitan mo ang katotohanan ng kasinungalingan eh. Di po ba ganun?
Ganon. Ganon po talaga.
Oo.
Kaya nga kapatid na Marcos, masasabi natin na yung samahan na yun nasa kasinungalingan, kapatid na Marcos.
Bakit po, kapatid na Jarel?
Eh, tingnan mo, na, talagang nasa kategorya sila ng kasinungalingan. Dahil biruin mo yung ano, Yung nilalang, hindi yun dapat sambahin dahil kapag
Sambahin.
Mm.
sinamba mo yun, mapupunta ka sa kategorya na pinapalitan mo yung katotohanan ng kasinungalingan. Eh, ginagawa nila yun. Eh, hindi po ba nasa kasinungalingan sila?
Mm. At saka Brad Marcos, para lang silang katumbas ng isang relihiyon na sumasamba sa Diyos-Diyosan.
Ano,
<laughs>
Kasi ano yun nila lang yung
isa sila.
Walang pagkakaiba po, kapatid
mga ano, walang pagkakaiba.
Oo, isa sila.
na Lydia.
Iisa lang yung mga yun ang diwa nila. Kasi po, yung nilalang sinasamba nila. Ganon din yung ano, isang relihiyon.
Opo. Kapatid na Nidi?
At saka kasuklam-suklam sa Diyos na sambahin mo ang tao, kapatid na Marcos.
Opo.
At isa yan sa pinakamalaking
Oo naman.
Mm.
kasalanang magagawa ng isang tao. Pero mo yung lumalang sa'yo na dapat mong sambahin, dapat mong pasalamatan, dapat mong tanawan ng utang na loob.
Pasalamatan.
Tapos sasabihin mo, tao, ano ba yun? Eh, di ba yun ay kasuklam-suklam sa Diyos?
Mm.
Kaya mga kababayan, ang ating Panginoong Kristo, tama nakasulat sa Biblia sa Colosas one eighteen, siya ang ulo ng katawan. Pero ang ating Panginoong Kristo bilang ulo ng katawan, pagtuturo ni Apostol Pablo, existido na siya bago pa nilalang ang lahat ng mga bagay. Tama, ang ating Panginoong Kristo dapat sambahin sapagkat siya nga ay Diyos ayon sa Filipos two five hanggang ten. Pero sasambahin mo ang Kristo bilang tao, ano ayon sa inyo, ang pagtuturo ninyo sa inyong Kristo ay nilalang ng Diyos at hindi manlalalang, yan ay pagpapalit ng katotohanan. Mahuhulog po sa kategoryang kasinungalingan pagka sinamba mo ang nilalang, i ang Kristo nyo nilalang. Kaya mga kababayan, mag-isip-isip po tayo. Lagi tayong manood ng programang Ang Dating Daan at itanong mo kay Soriano. Kung mayroon mga Bible exposition na gaganapin na malapit sa inyong lugar, pagkakataon nyo pong matanong ang kapatid na Soriano at ang kapatid na Daniel para malaman po natin ang katotohanan, maalis tayo sa kasinungalingan. Kapatid na Larry?
Sa awa po at tulong ng Diyos, kami po ay mananatiling matitibay na mga X-Man!
X-Man!
The X-Man! Kami mga X-Man.